Tao po, dito po ba si Guppy Lex?
Hi, sir!
Ayun! Sir! Kamusta, kamusta sir?
Ito, balita.
Eto, okay lang sir. Ang pangalan mo is Guppy. Guppy Lex.
Oo, yun nga. Dati, yung pangalan ko dati sa ano is Betalex.
Betalex.
Oo, dahil puro beta pa yung pinread ko noon. Tapos, nung nag-ship ako sa Guppy, pinapalitan ko sa anak ng Guppylex.
Oo.
Ngayon, since nga na marami din ako halos kasing hawak na Guppy noon, eh, talagang sobrang dami. Halos umabot yata ng 40 strain yung Guppy ko. Ngayon, eh, medyo dun na kasi ako nakilala sa Guppylex bago ako nag-molly.
Buti hindi naging Molly Lex ngayon, sir.
Oo nga eh, hindi na eh, hindi ko na ano, wala na kasi ako siyang, sabi ko nga sa mga anak ko, kung papalitan ko pa ba, suggest naman nila ay, wag na daddy kasi mas diyan ka nakilala sa pangalan na yan.
<laughs> Diyan ka naman.
Kaya kahit na molly yung mga alaga mo, may Guppy ka pa rin naman. Kaya yun, hindi ko na siya talaga papalitan talaga yun. Diyan na talaga ako siguro.
Paano sir? Excited na yung mga kaotit natin.
Guppylex. Okay.
Pasukin na natin, sir.
Okay, Otits. Tuloy kayo.
Tara, tara mga otits. Huwag kayo mahiga.
Gusto mo ba ng free aquatic plants at Bettas Journey sticker? Shop na sa Shopee natin! Available pa rin Talisan Banana Extract at syempre pagkain ng crayfish, gapi at iba pang uri ng isda. Check out na! Shower!
Ito naman, ito yung aking Tuxedo Koi short body balloon. Bali, dalawa lang silang nilagay ko muna dito. Pero sa totoo lang, eh napakadami nila. Nandun sa malaking tank na yon.
Ah, okay. So ito, ginagagamitin mong breeding materials.
Ito yung gagawin kong breeding materials ngayon kasi yung breeder nila is nabili na din. Kaya yan naman ang gagamitin ko ngayon. Nagpapalaki muna ako ng dalawang sample. Titignan ko kung maganda. Pero sa totoo lang, napakadami nilang kapatid doon. Napakadami niyan.
Pang-out na, sir.
Pang-out ko na yung iba pagka medyo pwede na.
Pang-out na. Hindi lang pala molly dito, sir. Puro gapi rin.
Hindi na. Oo. Tapos eto naman yung ginawa ko. Kung malalaman, kung makikita nila dati, Platinum Koi, alam nila yan eh. Oo. Pero ito yung ginawa ko, albino Platinum Koi.
Eto, sir.
Oo, albino siya.
Ngayon, sir, marami ka na rin ito, sir.
Marami na rin ako niyan, pinalalaki-laki ko na, ganyan na rin kalalaki. Mas gusto ko kasi talagang solid siya pag binitawan ko para hindi naman nakakahiya sa gustong mag-alaga ng ganyan.
Pero ito, sir, breeding materials ulit.
Oo, ito yung gagawin ko naman susunod na breeder.
Breeder.
Oo, kaya naghihiwalay na ako.
Tapos dito naman tayo sa taas. Ito naman yung aking bagong buga na Pidert Koi. Yan, kabubuga lang kagabi. Ang binuga 87.
Grabe, kaya pala parang niraspa na, sir, no?
Oo, ayan.
<laughs> Ang laki, no?
Napakalaki naman kasi ng babae. 87 yung binuga niya. Ayan, kabubuga lang.
At ang matindi dyan, mga otit, sir, ha? Grabe naman yung ano, pectoral nung ano mo, sir, nung P-dirt mo na lalaki.
Grabing tenga. Oo nga.
Grabe yung tenga niyan, sir, ah.
Oo. Tapos dito naman sa kabila, ito yung alam nilang platinum koi lang na ordinary. Yan, yan, yun. Hindi siya red eye. Platinum koi lang.
Tapos ikaw, sir, ginawa mo siyang red eye.
Ginawa ko siyang red eye talaga. Yan, yan siya.
So, dahil walang magawa, sir, project-project para maging red eye.
Oo. Yes. Tapos dito naman sa kabila, ito yung project ko na sinasabi nila na hindi daw totoo. At ito daw ay kal. Ayan, albino full red koi.
May helmet yung lalaki.
Yes, ayan, kung makikita mo, yung lalaki talagang koi, ayan oh.
Ayan, oh, mga otits.
Pero full red siya. Kitang-kita naman yung helmet niya oh. Oh. Yan, buntis na.
Ayun, oh. Marami ka na rin yan, sir.
Marami ako niyan. Gusto ko na rin nga sana mag-out, kaya lang ay pinipigilan ko pa. Gusto ko pang makita yung susunod na anak nila kung mas lamang na rin talaga yung albino koi na full red.
So, sir, talagang ano, stable na talaga siya.
Oo, kasi ano yan eh, last year ko pa yan ginawa talaga. Ngayon, hindi ako tumigil, talagang pilit ko siya talagang ginawa talaga. So, ngayon at least kahit papaano nagtagumpay na dahil dun sa strain nila sa parents, nung ibinalik ko ng dalawang beses, ang lumabas sa 48 na anak nila ay 32 ang albino koi full red at the rest is AFR.
AFR.
O, kaya kahit pa sabihin mo na yung pinakakal niya is AFR, AFR is AFR pa rin.
Solid pa rin, sir.
Solid pa rin.
Oo.
Walang tapon.
Walang tapon. Pero sir, ilang ano mo yan?
Oo, yun yung kagandahan sa kanila.
Ilang years mo ginawa yan, sir?
Siguro mag-iisang taon na siguro kasi pangatlong salang ko na to ngayon.
Oo.
Nung unang nag-post ako niyan last year, ang nagawa ko lang dun sa 37, ang lumabas ay 10.
10.
Tapos nung sumunod ay lumabas niyan ay 14, kukonti. So hindi pa rin talaga ako sumuko. Nang sinubukan ko pa rin ulit ngayon yung breeding, binalik ko na naman dun sa anak at saka dun sa parents. Yun, dun na. Ang naging anak is 48. Tapos yun, 32 o 33 something yung albino koi full red. Kaya masasabi ko na rin na sa susunod sigurong buga nito is maaaring maging 90% na.
Oo.
Grabe, no? Talagang lock na yung jeans.
Oo, ilalak ko na talaga siya para sigurado.
Pero grabe, no, mga Otis. Isipin nyo yung AFR na pula, papatungan mo pa ng parang nagkaroon ng helmet na pula, no? Grabe, parang, sir, talaga?
Oo.
Totoo ba?
Totoo talaga yun kasi ginawa ko nga kasi yun. Naisip ko lang kasi dito sa genes na to, sa strain na to na AFR, tsaka albino koi, is walang tapon. Hindi masasayang yung panahon mo. Kahit i-breed mo sila ng i-breed, hindi mo man ma-achieve yung albino koi, may lumalabas pa konti-konti, yun namang iba is AFR pa rin talaga, oo.
AFR pa rin.
Talagang may presyo pa rin ng AFR sa ngayon eh.
Oo.
Kaya ito, talagang hindi rin talaga ako titigil hanggat di ko rin talaga nape-perfect. Kaya sa awa ng Diyos, yan, marami, may AFR ako, may albino koi, full red ako. Kaya susunod na buga nito, sigurado mga 90% na to. Kung talagang hindi sila makapaniwala na meron ng ganitong genes ngayon dito sa Cavite, at yung iba nga sinasabi, hindi raw totoo yan, wala daw ganyan genes.
Oo.
Ano daw yan? Eto, tignan nyo.
Pwede ba natin silipin, sir?
Papakita ko sa inyo
Eto na. Dahil malakas tayo kay Sir Gabi Lex.
kung gaano sila kadami.
Papakita sa atin mga Otits yung project niya.
At sa mga Otits, itong strain na to, kung di ako nagkakamali, isa o dalawang tao pa lang ang binibigyan ko na gusto ko rin subukan din nila at baka maganda na nga yung ibuga sa kanila kasi 70% na nga siya.
Oo.
Kaya nagpakawala ako niyan dalawang trio.
Dito sa'yo.
Yung isa napunta kay Carlo. Shout out sa'yo, Carlo.
Yun.
Alagaan mo mabuti yan.
Sana oil.
Huwag kang maniwala sa sinasabi nilang hindi totoo yan.
<laughs> Oo.
Totoo yan. Nandito si Otits. Titignan natin ngayon.
Sabi nga nila mga Otits, to see is to believe. Tara mga tito.
Oo, to see is to believe. Tignan natin. Oh, ito yung sinasabi nila. Ayan, oh. Oh. Ayan. Yan yung sinasabi nilang albino full red koi. Oh.
So yung mga lalaki talaga, solidong-solido sir, no?
Ayan, oh. Makikita mo, oh. Tsaka round tail yung ginawa ko kasi sa kanila talaga.
Kasi ang AFR, Delta.
Oo, kasi yung AFR dati natin na sinaunang AFR is Delta. Ang napapansin ko sa Delta, sa sobrang haba ng buntot, ay ang bigat na ng buntot, hindi na makalangoy. Hirap na hirap na silang lumangoy ng maayos.
Nang maayos.
Kaya ito, ginawa ko, AFR, albino koi, full red, round tail.
Grabe, no?
Yan.
Ang ganda rin niya, sir, eh, no?
Oo, talagang napaka-solid niya. Ayan, oh. Sa nagsasabing hindi totoo yan, ayan, oh.
Eto na.
Gumagalaw na sa harapan nyo.
Kailangan nyo nang maniwala. <laughs>
<laughs> Ayan. Konting groom na lang. Sigurado. Yan, oh. Gusto ko pa siyang i-groom talaga yung lalaki. Gusto ko talaga maging solid siyang pulang-pula pa eh. Tsaka yung mga babae niya, yung female, hindi pa siya ganun kalaki. Pero breeder size na rin talaga siya.
Oo, can breed na, sir, eh, no?
Oo, breeder na talaga.
Pero may i-improve pa yung kanilang mga coloration dahil bata pa rin.
Oo. Oo, ayaw ko munang magpakawala kasi alam ko wala pa to sa market dito sa atin sa Cavite.
Kailangan paramihin nyo muna yun, sir.
Oo nga, yun na din ang bala ko. At alam ko din na Kasi wala naman ako nakikita nagpo-post ng gaping ganito at alam ko rin na ako lang ang meron nito. Yung bagong strain na yan, yan. Kung di kayo makapaniwala, ayan, totoo po yan.
Lumalangoy na sa harapan nyo.
Alam ko sa harapan nyo, albino koi, full red.
<laughs> Grabe.
Oh. Sabi ko sa inyo kanina na tuxedo koi, balloon, short body. Yan, marami, oo, sabi ko nga sa inyo, madami din yan.
Marami na rin pala, ano sir?
Ayun, ang ganda, no? Yan, magkakapatid din yan. Kasi yung breeder nito is na naawitan nga sa akin at palibhasa at marami namang anak, ay ibinigay ko naman para maparami din naman nila. Hindi naman tayo madamot sa isda eh. Kaya nga eh, kung ano yung meron ka, i-share mo sa kapwa mo para magkaroon din sila.
Kaya pala libo-libo yung PKBM mo dito, sir?
Kaya yan. Oo. Tapos eto naman, dito naman tayo sa kabila. Eto yung sinasabi ko kanina sa inyo. Eto na yon. Yung albino platinum koi. Ito yung ginawa ko pero sa ngayon is 40% pa lang halos yung genes na talagang albino koi. Halos lumalabas pa rin talaga is platinum koi ang kalahati. Halos 50-50 pa sila. Kaya siguro hindi ko rin ito susukuan. By baka mga dalawang salang pa siguro, mape-perfect na rin natin yung albino platinum koi na kapareho ng platinum koi lang. Yan. Red eye naman siya. Eh, akala nila basta-basta lang ganun lang yung pagbi-breeding. Akala nila basta kinrossbreed mo, ganun na, tapos na.
Oo.
Hindi. Maraming proseso yan.
Oo.
Taon ang binibilang yan bago mo yan ma-perfect. Kaya kung wala kang tiyaga, eh talagang wala. Ang labanan nga dito eh, sinasabing na bawal mainip.
Oo. Talo yun eh.
Oo, pag nainip ka dito sa ginagawa mo, ay wala, wala. Wala talagang mangyayari. Kalalabasan niyan talaga puro kal, kung ano man yung ano.
Oo.
Talaga hindi ka makakagawa ng sarili mong strain.
Tsaka si sir, responsible na breeder siya. Bakit ka mo mga otits? Kasi bago niya pakawalan to, kung papakawalan yan man, nakita niyo naman na talagang ano siya, nasa 80% yung stable na yung isda. Kasi minsan pwede mo siyang ano eh, i-crossbreed yung dalawang strain eh. Pero yung mga anak nun, baka makakuha ka lang ng isang pair na makita mong maganda, kunyari sabay benta mo na.
<laughs> Oo.
Pero yung ibang anak, sabog-sabog pa, di ba?
Oo.
Si sir, responsible siya na breeder kasi bago niya pakawalan yung strain na ginagawa niya is nakakasigurado siya na mataas yung porsyento ng pagka-stable na itong gapi na ginagawa niya.
Hindi ko. Oo. Oo.
Sir, anong mapapayo mo sa mga kapwa natin breeder na gusto rin sumubok, gusto rin <laughs> maging baliw sa ganitong pagpa-project?
Ay, sa ganito kasing hobby, sa pagpa-project ng mga gapi, tsaka ng mga molly, eh, hindi rin to basta-basta. Eh talagang tutuunan mo rin to ng Talaga ng panahon.
Oo.
Eh, nandiyan na lahat. Siyempre, gastos sa pagkain, gastos sa kuryente, tubig, pagod. Hindi rin basta-basta. Kaya kung ikaw ay walang tiyaga, huwag mo na subukan.
Oo.
Yun ang mapapayo ko. Magsasayang ka lang. Bumili ka na lang at maghintay. Kung wala kang tiyaga.
Kaya kailangan pag sinimulan nyo, tapusin nyo.
Oo, pag sinimulan mo, tapusin mo.
Tapusin nyo. Tapusin mo.
Kasi baka mamaya, siyempre magsasalang ka ng crossbreed. Pag anak, makikita mo, ang daming kal, hindi pareho. Tapos susuko ka na kagad, di wala na. Kaya kailangan huwag mo susukuan. Go lang ng go.
Go lang ng go, yan.
Yeah.
Yan sabi ng master breeder natin.
Huwag kang susuko. Kasi nag-start ako sa gapi, siguro mga 6 to 5 to 6 years na siguro eh. Mga ganon, na nag-start ako eh. Ang pinag-umpisahan ko is Pidort nga lang eh. At hindi pa sa akin, doon pa sa anak ko yan. Yung anak kong lalaki yung may bumili nun. Kumbaga sa ano, napapabayaan niya lang yung Pidort. Kaya ang ginawa ko, ako nag-alaga. Nawili naman ako. Kaya eh, kasi nalilibang ako eh. Nawili naman ako, kaya ako na nagpadami. Tapos nung dumami naman sila, yun, lahat naman ng ano, dinagdagan ko lang, hindi ko naman sila inalis. Kasi doon ako nag-umpisa eh. Doon sila yung napadami ko, sila yung nagdagdag ng ano. Nagdagdag lang ng ibang isda, nag-try ng mga cichlids, o mga monster fish, mga betta fish, yun lang, dagdag-dagdag lang. Pero ang gapi talagang hindi mawawala sa akin. Eh, siyempre sa gapi naman kasi, eh, tulad nga nun, meron din kasi tayong mga gapi na kung tawagin nga nila is, kumbaga sa sasakyan ha, old model. Di ba, meron mga lumang strain na kasi ng mga gapi eh. Mga tulad ng mga ano, EBM, mga ganon, mga HD Blue, mga, pero magaganda pa rin naman sila. Kaya lang sila yung mga sinaunang strain. Siyempre, hindi naman laging po pwede yung laging yung ganon na lang ang ano natin. Siyempre, tayo mga breeder, dapat gagawa, mag-iisip din tayo, gagawa din tayo ng pamamaraan kung paano tayo makakagawa ng mas maganda pang strain ng gapi at bago. Kaya yung isa, nagpa-project din talaga ako, pero sa ngayon, ang nagagawa ko pa nga lang is tong albino full red na talagang masasabi ko lang, wala pang meron. At hindi nila alam na dito sa project na to, subukan nyo, walang sayang.